Tinatanggap ko ang lahat. Serbisyong analytical na nakikipag-ugnayan GURU.Markets. Magsimula tayo sa summary data para sa korporasyon. Kung kinakailangan, maaari mo itong i-pause. Maaari mong tingnan ang bawat parameter ng korporasyon ng mas detalyado. Ngayon ay ihahambing namin sa iyo ang mga pangunahing-pangunahing tagapagpahiwatig ng kumpanya Kraft Heinz Co, ticker D A C. Ang pagsusuring ito ay batay sa data noong Abril labing-apat na, dalawang libo at dalawampu't lima. Ayon sa klasifikasyon GURU.Markets Organisasyon Kraft Heinz Co nabibilang sa subkategory. Semi-finished food, tatlumpu't siyam mga kumpanya ang nakikibahagi sa paghahambing, ito ay napakakinatawan. Para sa mga solusyon sa mga order, tingnan ang dulo ng video na ito. Ang kabuang resulta para sa kumpanyang pinag-uusapan ay lima punto lima sa isa zero puntos. Ang average na resulta para sa subkategory ay isa punto dalawa puntos. Kung titignan mo ng malawak sa loob ng buong stock market sa kabuuan, makikita mo na ang average na resulta para sa market sa kabuuan ay isa punto siyam puntos. Laban sa score na lima punto lima puntos para sa The Kraft Heinz Company. Paghahambing ng dynamics ng share price ng kumpanya The Kraft Heinz Company at mga subkategory na kumpanya. Makikita natin na sa nakalipas na labindalawa buwan ang shares ng kumpanya The Kraft Heinz Company nagpakita ng pagbabago ng minus dalawampu punto tatlo porsyento. Laban sa mga pagbabago sa presyo para sa subkategory na tatlo punto tatlo porsyento. Malinaw na hindi ito nagpapahiwatig ng anuman, ngunit kinakailangang tandaan ang katotohanang ito. Market capitalization ng organisasyon Kraft Heinz Co ay U S dollars tatlumpu't lima punto zero anim bilyon. At ang market capitalization ng subkategory ay U S dollars dalawang daan at apatnapu't isa bilyon. The Kraft Heinz Company ay may bahaging labing-apat na punto lima anim tatlo porsyento at isa sa malalaking kumpanya sa subkategory. Ang capitalization ng balance ng kumpanya ay U S dollars apatnapu't siyam punto isa tatlo bilyon. At ang capitalization ng balance sheet ng subkategory ay U S dollars isang daan at dalawamput isa bilyon. Kraft Heinz Co account para sa isang bahagi ng apatnapu punto anim tatlo porsyento. Na gumawa ng paghahambing ng mga pagbabahagi na inookupahan ng palitan at halaga ng libro, makikita natin ang mga sumusunod. Ibahagi Kraft Heinz Co sa subkategory sa kaso ng Market Value Assessment ay labing-apat na punto lima anim tatlo percent. Ang capitalization ng balanse ay apatnapu punto anim tatlo porsyento.
Ito ay isang daan at pitumpu't siyam porsyentong higit sa bahagi ng halaga ng palitan. Pagtatasa ng bahagi ng kumpanya sa merkado at balanse ng capitalization sa subkategory, mabuti, isa puntos. Ang mga pananagutan sa pananalapi ng kumpanya ay nagkakahalaga ng U S dollars dalawampu punto anim apat apat bilyon. Ang utang sa halaga ng libro ay kumakatawan sa apatnapu't dalawa porsyento ng equity ng kumpanya. Puntos para sa mga obligasyon sa pananalapi ng kumpanya, mabuti, isa puntos. Ang market price ng kumpanya sa ratio ng kita ay labindalawa punto walo. Ang average sa subkategory ay labinsyam punto anim at ito ay tatlumpu't lima percent na mas mababa kaysa sa average sa subkategory. Pagtatasa ng halaga ng stock market ng kumpanya sa tubo nito kumpara sa mga organisasyon ng subkategory, mabuti, isa puntos. Ang tubo sa huling labindalawa buwan ay U S dollars dalawang libo pitong daan at apatnapu't lima milyon. Ang mga pasulong na kita para sa darating na labindalawa buwan ay pansamantalang inaasahang magiging U S dollars tatlong libo dalawang daan at apatnapu't isa milyon. Ito ay labingwalong punto isa porsyentong higit sa kasalukuyang bilang. Pagtatasa ng hinulaang kita sa hinaharap kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang halaga ng kumpanya sa balanse ng kita ay isa punto apat. Ang average para sa subkategory ay isa punto apat at ito ay zero porsyentong mas mataas kaysa sa subkategory. Pagtatasa ng mga tagapagpahiwatig ng halaga ng merkado ng kumpanya sa kita nito kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, matitiis, zero puntos. Ang kita sa huling labindalawa buwan ay U S dollars dalawampu't lima libo walong daan at animnapu milyon. Ang inaasahang kita para sa susunod na labindalawa buwan ay inaasahang magiging U S dollars tatlumpu libo limang daan at tatlumpu milyon. Labingwalong porsyentong mas mataas kaysa sa kasalukuyan. Pagtatasa ng inaasahang mga tagapagpahiwatig ng benta sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang margin ng benta ay isa zero, anim porsyento, na may average sa subkategory na anim punto siyam porsyento. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay tatlo punto pito porsyento. Pagtatasa ng mga margin ng benta kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang bahagi ng kumpanya ayon sa bilang ng mga tauhan ayon sa subkategory ay walo punto isa walo anim porsyento.
Ito ay pitumpu't walo porsyento mas mababa kaysa sa market capitalization share. At ito ay sumasalamin sa kawalan ng balance ng kasalukuyang presyo ng merkado ng kumpanya Kraft Heinz Co., malamang patungo sa revaluation. Ang halaga ng market capital bawat empleyado ng kumpanya ay U S dollars siyam na daan at pitumpu't apat thousand, at sa subkategory ay mayroong limang daan at apatnapu't pito thousand dollars. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at performance ng organisasyon ay pitumpu't walo punto isa percent. Pagtatasa ng dami ng kapital ng merkado ng kumpanya sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, matitiis, zero puntos. Ang dami ng kita sa bawat individual na empleyado ng kumpanya ay pitumpu't anim punto dalawa libong dolyar. Average ayon sa subkategory, U S dollars dalawampu't pito punto siyam thousand. At ang pagkakaiba sa pagitan ng average na subkategory at pagganap ng kumpanya ay isang daan at pitumpu't tatlo porsyento. Pagtatasa ng kita sa bawat individual na empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang bahagi ng mga benta sa bawat empleyado ng kumpanya ay U S dollars pitong daan at labing walong libo. Ayon sa subkategory, apat na daan at lima thousand dollars. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay pitumpu't pito porsyento. Pagtatantya ng kita sa bawat individual na empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang mga pagbabahagi ay maikli sa tatlo punto lima porsyento, na may average na subkategory na apat punto siyam porsyento. Ito ay isang tagapagpahiwatig ng isang posibleng maikling squeeze. Tagapagpahiwatig R labing apat na nagpapakita ng antas na apatnapu't pito porsyento para sa kumpanya Kraft Heinz Co. Sa subkategory ang antas na ito ay limampu porsyento. Potensyal, ang mga mahalagang papel ng subkategory ay tinatayang katumbas ng mga pagbabahagi The Kraft Heinz Company. Ang aktwal na presyo ng pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars dalawampu't siyam punto tatlo dalawa. Ang target na presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay nasa paligid ng U S dollars tatlumpu punto dalawa lima. Ang dynamics ng aktwal na pagtatantya at consensus forecast ay humigit kumulang tatlo porsyento. Tingnan natin ang talahanayan ng order na magagamit mo, ang link dito ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng lahat ng mga desisyong ginawa ng publiko sa isang partikular na panahon gamit ang isang sistema ng pagsusuri ng Sanggunian GURU.Markets. Ang pag-access sa talahanayan ng order ay libre at libre, link sa nakapin na komento.
Batay sa pagsusuri Kraft Heinz Co. Sistema ng Impormasyon at Sanggunian GURU.Markets, isang desisyon ang nagawa. Magbukas ng deal sa pagbili sa presyong U S dollars dalawampu't siyam punto tatlo tatlo bawat bahagi. Ang deal ay binuksan dahil sa ang katunayan na ang kumpanya ay may medyo mataas na halaga. Nasuri ang organisasyon batay sa modelo ng pagtatasa, ang index ng A K I M. Ang take profit ay nakatakda sa tatlumpu't isa punto isa anim. Ang stop loss ay nakatakda sa dalawampu't pito punto lima. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Pagkatapos ay otomatikong isinara ang order batay sa mga resulta ng sesyon ng kalakalan noong Mayo labing-apat na, dalawang libo at dalawampu't lima, o sa huling araw ng trabaho bago ang tinukoy na petsa. Ticker, L S E I ay isang balancing sell order. Ang isang video sa transaksyon sa pagbabalance ay may publish o na-publish na sa channel na ito. Sa kaso ng pagsasara ng alinman sa mga order, pangunahing o pagbabalanse. Isa pang order ay sarado sa kasalukuyang antas. Salamat sa lahat ng nanonood ng video na ito at sa paggamit ng information system, GURU.Markets.